Natapos na ang canvassing ng mga boto sa nagawang midterm elections kaninang umaga. Sa panayam ng DZXL RMN Manila kay Comelec spokesperson John Rex Laudiangco, isang lugar na lamang kasi sa Mindanao ang kanilang hinihintay kanina na hindi nakapagpadala ng election result dahil pa rin sa mahirap na internet connection. Sa ibayong dagat naman, pitong lugar ang nagkaroon ng problema dahil naman sa internet restrictions kaya ng bansang Russia, Poland at gina rin sa Iran. Dahil dito dinalapaan niya ng Embahada ng Pilipinas sa karatig na bansa ang mga election returns at doon na rin ipinadala ang resulta ng overseas voting.
May madaling paraan eh. Kaya naman po namin i-manual upload sana, yung ilalagay na lang sa computer. Pero ayaw po namin nun dahil gusto namin ma-transmit. At bakit? Dahil gusto namin po makita ng ating mga kababayan dun sa server ang resulta ng bawat presinto. Kaya po talagang pinipilit po natin na ma-transmit ang lahat ng resulta.
Pagkatapos ng canvassing sa weekend ay maproklama na rin nila ang mga nanalong senador at sunod lang dito ang mga party list groups.
Kung makukumpleto na po natin, makukompute na natin yung tinatawag na mga formula para ma-distribute dun sa 63 seats ayon po dun sa Carpio formula. Yung po kasi ang kailangan pagdating sa party list, hindi lang naman po plurality of votes eh. Meron pong total number of party list votes, yun ang kailangan makuha mo at ia-apply mo yung 2% rule at yung Carpio formula para mailatag at ma-distribute sa 63 seats po sila.
Yan mga kasama si Comelec spokesperson John Rex Laudiangco sa panayam ng DZXL RMN Manila.